Ashley. Ah, good morning. My God, kagigising mo lang. Alam mo ba ang niluto ko? Mula Iloilo pa yun. Dinala ko dito sa Dubai. Charis! Hulaan mo kung ano niluto ko.
Valenciana.
Wow! <laughs> Sinabi ko pala sa'yo. Tikman mo, ha?
Wow.
Woo! For today's video, luto ta Valenciana. Let's go. Ooh! Kidlaw ko ni ba? Ah! Oh. Yes. Pineapple. Carrots, pepper. Oop. Oops. Becky, nasaan ang mga patatas? <laughs> Babad. Longganisa Bilbao. <laughs> Ooh. Batikolon and the atay. Uy, init. Ooh! Init! Ooh! Uwi ka na, baby. <laughs> Charis lang. Okay, done. Let's cook. So, eto na. Yan na yung malagkit na may turmeric powder. Longganisa Bilbao, may hotdog, carrots, pidada, may sliced patatas, may ano to, batikulon and the atay. Ay, meron pa dito ano, oh, raisins. Tapos, syempre, yung butter. At syempre, meron ako ditong pineapple and uh, corn. Lalagyan ko ng corn. Tara, let's cook! Nakalimutan ko yung bawang at sibuyas.
So, eto na nga, magluluto na tayo. Mainit nga na kaldero, naglagay na ako ng mantika. Pagkatapos, una ko nga ginisa ang bawang at saka sinunod ko na rin ang sibuyas. Tapos, halo ko nga lang hanggang sa magluto at mag-translucent nga itong sibuyas.
Hinalo-halo Yes.
Pagkatapos nga ay sinunod ko na itong longganisa Bilbao Charis. <laughs> Nag-decide nga ako na lutuin ito kasi nga nung i-slice ko ito, hilaw. Kaya sabi ko, gisahin ko kaya muna. Habang ginigisa ko nga ay lumabas nga itong kulay na parang yellow, o diba?
Na.
Timing lang kasi ang kulay ng Valenciana, yellow din. Sinunod ko na nga itong batikulon or balon-balunan to sa Tagalog at atay ng manok.
Din.
Naglagay na rin ako ng kaunting asin at pagkatapos nun, tinakpan ko muna hanggang maluto. Sa mga hindi nakakaalam, ang Valenciana pala ay Ilonggo food.
To.
Pero originally ay Spanish food ito.
Food.
Kaya naman sa ibang parte ng Pilipinas, meron din sariling version ng ibang lugar nito.
To.
So eto na nga, nung naluto na nga ang mga sahog to na ginisa ko, ay sineparate ko muna, kinuha ko muna siya at tinira ko lang yung mantika ando doon at sinunod ko na nga ito, binabad ko sa turmeric powder na malagkit.
To. Tong.
Ayan, igigisa ko rin siya. Hindi na ako nagdagdag ng mantika nito.
Siya.
Yung mantika nung sa ginisa ko, yun na lang din ang ginamit ko panggisa dito.
To.
Pagkatapos nga nung ng gisa ay naglagay na ako nitong liquid na ito at seven up nga ang ginamit ko.
Ko.
Alam nyo ba, pag ang pinsan ko nagluluto nito, royal naman yung orange ang ginagamit niya. Pero seven up, Sprite yun, pwede gamitin yun. Huwag lang talaga yung itim na Coke, kapapangit ang kulay. So yun nga, inalo-halo ko lang pagkatapos ay dinagdagan ko na nga pampalasa Knorr cubes nga nilagay ko dito.
So, to.
Naglagay na rin ako ng black pepper powder dahil mahilig nga ako dito. Tapos, konting sugar para manamis-namis naman. Hindi puro tayo bitter sa buhay, charis. <laughs> After ilang minuto nga, binuksan ko. Alam nyo ba, nag-worry talaga ako nito kasi lagdos Pa, hindi pa naman ako marunong magsaing, guys.
Tinak
Pan ko lang muna, mayat maya itong binuksan ko, ay medyo luto na.
Sinunod
Sunod ko na nga itong sahog ko kanina ng mga karne. Ayan, hinalo-halo ko lang. Hindi pa malagkit talaga tong kanin niya.
Medyo hindi
Hinalo ko na rin tong hotdog para sumabay dun sa pagluto rin ng malagkit na kanin.
So, ayan.
Ayan, hinalo ko na silang lahat.
Ha ha ha. Sarap.
Kuha na ako at malapit na sa katotohanan. To sinunod ko nga ang patatas at ang carrots. Pagkatapos nga ihalo-halo ulit, Diyos ko, nahilo na talaga ako dito sa panagagawa ko. Ay, charis lang. <laughs> Tinakpan ko nga hanggang sa maluto siya.
E.
Pagkatapos mayat maya lamang ay sunod ko na rin yung pineapple, yung corn, tapos yung pidada or yung uh, bell pepper na ito at ang raisins. Hindi ko lang nakuhanan sa video pero nagdagdag ako nito ng mga salt at naglagay ako ng konting toyo pampalasa hanggang ma-achieve ko nga yung lasa niya.
Pagkatapos
Tapos nga itinakpan ko siya ulit at niluto lang siya sa low fire.
at
Nung chinek ko na, aba, lumaki talaga ang mata ko kasi ayan na, malapit na talaga ako sa katotohanan.
Success. Ashley. Ah, good morning. My God, kay gising mo lang. Alam mo ba ang niluto ko? Mula Iloilo pa yun. Dinala ko dito sa Dubai. Charis! Hulaan mo kung ano niluto ko.
Valenciana.
<laughs> Sinabi ko pala sa'yo. Tikman mo ha. Tikman mo. Tikman mo lang muna. Hindi pa masyadong luto talaga. Wow. Up.
Wala mang kanin to.
Ay, oh, eh, ah, ano yan? Malagkit yan ah. Mm. Ano?
Hmm.
Ano?
Ano? Harap.
Ha?
Harap.
Hawak? <laughs> Lasa? Hindi siya naged? Luto na yung kanin niya?
Mm.
Gutom ka na ay. Ay! Ay, eto na. Lapit. Ah, pikit mata. Surprise ba? <laughs> Pumagat talaga.
Look. Wow.
Wow! Ang sarap, sarap ng Valenciana. Yes, kaon ta. Kayo ba, mga kailonggo ko, kailan ba kayo last na kumaon nitong Valenciana? At nakapagluto na ba kayo sa abroad ng Valenciana? Kung hindi pa, isundin nyo naman yung procedure ko. Eh, hindi Ilonggo, na try nyo na ba to? Comment down below nga para malaman ko. May dukot-dukot! Oh, ito yung masarap yung dukot, no? Oh.
Ba't mo kinuha?
Ah, tagal mo yan.
Mm.
Alam mo, sarap.
Harap.
Para babawi natin. Benta natin twenty-five per serving. <laughs> Bye! Kaon ta! Ay. Ito yung literal na paghirapan mo muna bago mo ma, ano, tikman. Ay, puso, ah. Ito. Mm. Success!